Sa likod ng isa sa pinakamahigpit na binabantayang mga hangganan sa mundo, naroon ang isang bansa kung saan batas ang katahimikan at minsang naging sandata ang gutom. Sa anino ng kapangyarihan, namuno ang isang lalaking kilala ng mundo bilang Kim Jong-il, ang pinakamataas na leader ng Hilagang Korea. Sa kanyang mga nasasakupan, siya ay tinawag na Dear Leader. Ngunit sa mata ng mundo, siya ang naging mukha ng isa sa pinakamalihim at pinakamalupit na rehimen sa makabagong kasaysayan. Noong dekada 90, dumating ang trahedya. Sinalanta ng mga baha ang mga pananim. Bumagsak ang ekonomiya, nawala ang tulong mula sa labas ng bansa, at unti-unting naglaho ang pagkain sa milyon-milyong tahanan. Ang sumunod ay tinawag na The Arduous March, isang taggutom na napakalimala, kung saan ang buong pamilya ay naglaho sa mga nayon. Ang mga bata ay lumaki na mas pamilyar sa tunog ng kumakalam na sikmura kaysa sa halakhak ng tawa. Pinaniniwalaang daan-daang libo o marahil milyon-milyon ang namatay. Ngunit sa kabisera, patuloy na may pagkain ang mga piling tao. Nanatiling malakas ang militar, tuloy ang mga parada. Habang ang mga mamamayan ay naghahalungkat sa lupa ng mga ugat at damo, maingat namang inililok ang imahe ng kaunlaran para sa panlabas na mundo. Upang mabuhay, marami ang lumabag sa batas. May mga lihim na nagkalakalan, may mga tumatawid ng ilog sa dilim ng gabi. Marami ang hindi na kailanman nakabalik at sa ibabaw nilang lahat, ang estado ay nagmamasid. Sa ilalim ng pamumuno ni Kim Jong-il, kontrolado ang media, limitado ang paggalaw, at pati ang mga iniisip ay binabantayan. Ang katapatan ay hinihingi hindi lamang sa salita, kundi sa loob mismo ng isipan. Ang magtanong ay parang paglaho. Ang pumuna ay maaaring magpahamak sa buong salinlahi, ngunit kahit sa gitna ng gutom, takot at dilim, nabubuhay pa rin ang pag-asa sa mga bulong, sa mga lihim na signal ng radyo, sa mga tahimik na pangarap ng kalayaan. Nang pumanaw si Kim Jong-il noong 2011, huminto sandali ang mundo, ngunit sa loob ng Hilagang Korea, nagpatuloy ang buhay gaya ng nakasanayan. May bagong leader na umangat, nanatili ang mga pader. Pagdedebatehan ng kasaysayan ang kanyang kapangyarihan. Ngunit hindi kailanman malilimutan ng kasaysayan ang mga taong nagdusang nasa ilalim nito. Sa pinakamadilim na mga taon ng isang tahimik na bansa, ang gutom ang siyang pinakamalakas na tinig.